Pag-usapan natin yung prenup. Una sa lahat, ano ba yung prenup? Bakit may prenup? Yan. Baka you could explain to us very briefly and at least to set our conversation.
Yes, sir. Ang isang prenup po, no, or tinatawag na prenuptial agreement ay isang kasunduan, agreement from itself, no. It is an agreement wherein madidiscuss po dito kung ano po yung magiging maaaring hatian ng properties ng isang partners, no, ng partners na nais magpakasal. It is an agreement signed, kailangan po before the marriage, no? And then, nakadiscuss po dito kung ano po yung hatian ng kanilang past, present, at maaaring ng future properties nila. Hindi po necessarily nakalagay dito na kailangan absolutely hati sila. Hindi po nakalagay dito na kailangan 60-40, ganyan. Maaari po nilang i-discuss dito kung ano po yung gusto nilang maging hatian. Kung 90%, 10% lang yung isang kalabasan ng party, pwede naman po yun. Ang importante po, both the partners, no, ay willing makipaghati sa mga properties ng past, present at future. Yun po, sir.
Oo, kasi mga kapatid, di ba, alam natin pag nagpakasal ka na, kung ano ang iyo ay siya na ring akin. Parang ganun po yun sa mag-asawa. So dito, nagkakaroon po ng parang at least, kumbaga, objective way na pagpapaalala na kung ano pala ang iyo, iyo. Ganun ba yun, attorney?
Ano po kasi, Sir Mon, no, yung nabanggit nyo kanina na yung akin ay iyo na rin, nanggagaling po yan sa ating family code. Kung saan nakalagay po sa family code na ang default na property relations ng isang mag-asawa ay ang tinatawag na absolute community of properties. Kung saan po sa absolute community of properties, ang property na dadalhin ng isang asawa at ng isang asawa na ikakasal ay magiging isa na lang. So kung before, 10 po yung dalang property nung babae at isa lang yung dalang property ng lalaki, kapag kinasal po sila, may 11 properties yung both spouses. No? 11 properties ang pagmamay-ari ng asawa.
Lalaki.
No? Hindi na po 10 yung isa, hindi na po isa lamang yung isa.
Oo, nilang dalawa. Oo.
So,
Oo, kung 10 yung properties ng babae, isa yung sa lalaki, tiba-tiba si lalaki. Ayan, joke lang. Okay, pero biro lang mga kapatid. Lahat ba na ikakasal, attorney, required po dito sa mga prenup agreement na yan? Is it a requirement?
Actually, it's not a requirement, Sir Mon. Sabi ko nga po, in case of a default, no, in case of wala, papasok po dito yung absolute community of properties. Ngayon, basta wala po tayong i-enter na agreement, na any prenuptial agreement, no, yun po yung magiging default. But it doesn't mean na Ano po kasi, Sir Mon, yung iba naman po, kahit ba lamang pa sa properties yung isang spouse, 'di ba? In the name of love, willing naman silang ibigay lahat yung i-share yung properties nila dun sa kanilang magiging asawa.
Oo, saka baka pag-awayan, ewan ko. Ako baka kasi yung parang ano, eh, 'no, trust issues, parang wala kang tiwala.
<laughs> <laughs>
Anyway, oo. Is it only exclusive for properties, attorney, itong mga prenup agreement na ito? O ano pa yung mga pwedeng kasama sa prenup na yan?
Kasi Sir Mon, sa mga properties po, 'di ba? Hindi lang naman po 'yan yung kanilang pagmamay-ari dito. Maaari din po nilang pag-usapan kasi dito yung benefits or yung mga earnings ng kanilang properties, no? So iba pa po kasi 'yon, 'di ba?
Oh.
Meron po mga benefits yung kanilang mga properties. For example, kumikita po yung kanilang apartment. For example, kumikita po yung kanilang stocks, yung shares nila. Hindi po ba? So madidiscuss din po doon sa kanilang prenuptial agreement on how they want to deal with it.
Eh, paano kunwari, you've mentioned kanina ha, na dapat before itong prenup agreement na ito. Eh, paano kung kunwari kinasal na kayo, wala pala kayong prenup agreement, may way pa ba para maihabol yun, attorney?
Yun nga po, sabi ko nga po kanina, ang nasa batas po kasi kailangan before the marriage, no?
Before.
So hindi po tayo pwede magkaroon ng prenuptial agreement during the marriage. What they could do, Sir Mon, is to file a separation for their properties, no? Judicial partition of their properties. Pero kung saan po doon, magpa-file po sila ng petition sa court kung paano po nila gustong hatiin yung naipasok na nila doon sa kanilang absolute community. No? Hindi po nila dinidissolve yung kanilang marriage.
Oo.
They're only Yes, they're only dissolving their absolute community.
Properties lang.
And nahati nila kung paano nila ninanais. Maaari po kasi sa judicial partition of properties, maaari po nilang isaad doon, maaari lang kasi nilang ilagay doon sa kanilang petition kung paano po nila nais hatiin eh. So, in the default naman po na wala pong ilagay na partition doon sa kanilang petition, then yung court po ang magde-decide kung paano po.
Okey.
At most likely, half po yun. Nag-half po sila.
Oo. Kapag gano'n pala, nakapag-separation na or pagtapos, pagkasal na kayo, no? Ito, attorney, may phone-in question. Kasi kanina binabanggit nga po natin, it should be done prior the marriage or the wedding, no? At the same time, properties, pwede yung mga kikitain mo sa properties, pwede rin daw masama ba yung custody sa anak sa prenup pa lang, pag-uusapan nyo na kagad?
Yes po. <chuckles>
Pwede ba yun?
Hindi po, Sir Mon.
Bawal.
Ang relationship po tungkol po sa ating mga anak ay nasasaad po sa batas, no? So, lagi po yang masusunod lang kung ano po. It's a shared custody po, 'di ba, ng mag-asawa. Ng legal na mag-asawa po, Sir Mon.
Tama, tama. Oo nga. Saka pag yung custody ng mga anak, parang after na yan kung kayo po'y maghihiwalay. O, wag naman ganun.
Yes po.
Usapang hiwalay lang po ng properties to eh. Bakit pati mga anak pinaghihiwalayan nyo na, hindi pa nga kayo kinakasal?
<laughs>
O ito <laughs> mga kapatid ha, oo, hindi kayo kasal, pero dekada na kayo nagsasama. Anong habol mo? Yun na nga yun, siguro, no, yung separation of properties, tama ba?
Ang ano po kasi dyan, Sir Mon, kung hindi po kayo kasal, I mean, you've been living together as
Ay, oo nga pala, hindi pala kasal. Oo.
husband and wife, kunyari po, no? Live-in, hindi nga po ba? It's very common nowadays, yung mga live-in partners, living together as husband and wife without the benefit of marriage. No? In that case po kasi, we have two ways. No, the law provides two ways on how to govern the properties. Meron pong dalawang ano po dito, ito po ay ang Article 4. It can be found in Article 147 and 148 of the Civil Code. Sa 147 po, ito po yung live-in partners or living together as husband and wife na walang, without marriage po, no? Although wala silang legal impediment. Ibig sabihin po dito, meron silang capacity to marry. Di po ba?
Okay.
Wala pong dating asawa or walang legal na asawa talaga yung kahit sino sa kanila. Siguro po, the only legal impediment na maaari po ay yung edad nila. So for example, they started living in together for at the age of 17. Hindi naman po capacitated pa to marry yung spouse, di po ba? After, let's say, 10 years nga po, moving forward, they were able to acquire certain properties. Kung sila po ay wala nga, tinatawag na walang legal impediment, govern sila ng Article 147. And sabi po ng Article 147, Sir Mon, co-owners po sila ng kanilang property. Regardless po, Sir Mon, kung meron pong trabaho yung isang spouse, no? Ang sinasabi po ng batas, yung kanila pong property relationship, opo, yung kanila pong property relationship, co-owner sila. In fact, kahit na Yes po, for as long po as capacitated sila, Sir Mon, to get married, wala pong legal impediment.
Kapag mag-live-in? Okey.
Ngayon po, Sir Mon, ang kahit po walang contribution pa, walang actual contribution yung isang spouse, house husband lang po siya, housewife po siya sa bahay, ibig sabihin po nun, ang kinoconsider po ng batas ay ang care and maintenance of the family.
Oo.
So hindi
Pero pwede ba sila mag-prenup kahit live-in lang sila? Hindi, no? Wala, walang prenup, walang paghahati.
Hindi po pwede, Sir Mon, opo. Yes po, yes.
Ah, wala. O ito, may mga nagtatalong beliefs.
Ngayon naman po, Sir Mon, yung mga nagli-live-in po, na wala pong, na meron pong legal impediment, no?
O sige po, attorney.
Halimbawa po, meron po palang dating asawa, yung isa sa spouse. Governed naman po yun ng Article 148 of the Family Code, kung saan, contrary po dun sa isa, dito po kailangan pong ipakita yung kanyang actual share to be entitled to co-own the property. So kailangan po yung kung ano yung naging pambayad, kung ano yung naging monetary share niya dun sa property or dun sa industry na yon, ipakita po niya para po maging entitled po siya dun sa kanyang share.
Ayun. O ito, attorney, syempre, usapang relasyon nga po tayo kapag Valentine's, no?
<laughs>
May mga nagtatalong beliefs kasi na hindi naman daw kailangan ng kasal or yung pag ayaw magpakasal ng isa sa inyo, eh baka red flag na yon para sa partner mo.
<chuckles>
From the point of a legal perspective dito or legal point of view in a way, which is better in terms of protecting your rights and everything else? Yung kasal ka ba o hindi?
Of course, Sir Mon, iba pa din po ang kasal, no? Ang benefit of marriage po ay ang marriage po ay napaka-importante sa partners. Especially po kung titignan po natin ang legalities, marami, marami pong bagay, Sir Mon. If you're the spouse, if you're the husband or wife, ikaw po ay ang kanyang next of kin. At the same time, maaari ka rin po maging legal beneficiary sa kanyang insurance, sa kanyang other contributions such as SSS, GSIS. And if you are married, Sir Mon, you are considered a compulsory heir, no? Kung ang isang tao po ay mamatay po ng walang will, you are entitled, no?
Ikaw.
If wala pong other ascendants or descendants, it will all go to the spouse.
Tama, tama.
Siguro rin po, yun nga po, in case of marriage, yung default nga, ang batas na po-provide ng default na property relations, which is the absolute community of properties. So, ibig sabihin, kung ano man kasi yung kitain during that spouse will belong to that absolute community. And kahit Valentine's, Sir Mon, no, siguro idagdag ko na rin, di ba?
Tama, tama.
In cases of, if you are married, in cases of infidelities committed by your partner, if you are married, pwede mong kasuhan yung naging spouse, yung spouse mo, whether concubinage or adultery, pwede po yan.
<chuckles> Yun, nako ha. O sige, attorney, payo na lang sa couples. Siyempre, you are also into a relationship. At from a legal perspective, yan, yan.
From a legal perspective. <laughs> Hindi, Sir Mon, siguro po kasi ano, as cliche as it may sound, no, yung mga matatanda po before, may kasabihan po sila na yung kasal po ay hindi dapat basta-basta dahil hindi po ito parang kaning mainit na maaari mo lang iluwa kapag ikaw ay napaso. For me, get married po. You should get married. But in case po na hindi pa tayo sigurado, <laughs> wag po muna. Dapat po ang kasal ay papasukin lamang kung tayo ay sigurado na. Hindi po kailangan ng isang kasal na magarbo or mamahalin. Kasi po yung kasal po sa batas, no, it may just be it doesn't have to be a glamorous ceremony.
Oo.
Kung nandiyan sa maaari ka pong ikasal sa harap ng judge, sa harap ng huwes, sa isang justice o sa mayor lang. O kahit pa, Sir Mon, sa kasalang bahay, ay, bayan, maaari naman po yan eh.
Tama. Gusto ko yung kasalang bahay. <laughs> Oo, ayan.
<laughs>
Kasalang bayan, oo, tama, tama.
Yes po.
Pwede, pwede, oo, maraming gano'n.
Kahit yes po, yes po. Even that, no, you are already entitled to the benefit of marriage, Sir Mon.
Okey yun. Yes.